Hello mga kababayan. So, nag-resign na talaga bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senator Francis Tolentino. Tapos, uh, nag-resign din siya bilang miyembro ng Commission on Appointments, di ba? So guys, dito ang dinadahilan ni Senator Francis Tolentino kasi nga daw, uh, nakikita niya lang na marunong siyang mag-honor sa commitment o sa usapan na termsharing na pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee for one and a half year lang kasi meron nga daw termsharing. So, ayun ang sinabi niya reason na bakit siya nag-resign, ano? Kasi parang ibig niya sabihin, itutuloy naman nung ka-term sharing niya yung one and a half year pa. Tapos ito naman guys na sinabi niya, pinabulaanan ni Senate President Migz Zubiri. Kasi sabi niya, wala daw usapan na ganun sa Senado. Walang termsharing. So, ibig sabihin, nagsisinungaling sa taong bayan si Senator Francis Tolentino. Kasi, ako naniniwala nagsisinungaling siya kasi dapat kung talagang sa umpisa pa lang, meron na talagang usapan na termsharing, dapat alam na niya kung sino ka termsharing niya. Dapat nung umpisa pa lang, kausap na niya yon, di ba? Na o sige, ako mauna na for one and a half year, ako yung chairman ng Blue Ribbon Committee. Tapos, saka naman ikaw for one and a half year. Eh lumalabas guys, wala pa talagang ano, papalit sa kanya na parang pinaka-specific kung sino mang senador yon. So, ibig sabihin, wala, wala siyang ka-term sharing. Hindi nag-e-exist yung usapan na yon. Dahil kung nag-e-exist yon, dapat dati pa maliwanag kung sino na yung papalit sa kanya. So guys, dito no, masasabi ko na ah, parang hindi ko nagustuhan na yung magsisinungaling pa si Senator Francis Tolentino, kung magre-resign siya. Pero ang ganda na kasi nung posisyon bilang chairman ng ano, Senate Blue Ribbon Committee. Kasi ito yung pinaka gusto talaga ng mga ano, senador eh. Kumbaga ito yung pinaka-prize na committee sa Senate. Kasi ang imbestigahan mo, yung mga tiwaling government officials. Ganun na rin yung mga attached agencies sa gobyerno. Yung mga ano, government-controlled corporations, tapos yung mga accountability ng public officials, tapos pati na rin yung investigation sa kanila. Ikaw ang magko-conduct nun. Ikaw ang pinaka-chairman, so kumbaga ikaw ang pinaka parang ano nun, justice arbiter dun sa imbestigahan at saka yung mga senador na magtatanong in aid of legislation. So dito, no, hindi ko maintindihan kay Senator Francis Tolentino. Ito ay isang napakabigat, no? Ibig sabihin, para maging chairman ka, dapat may bayag ka. Kasi nga ang uusigin mo, no, ang pro-prosecute nyo, no, eh, kumbaga man, yung mga tiwali na ano, public officials. Kasi kung hindi ka naman matapang, di mo naman sila babanggain. Tapos dito, napakaganda na to na siya ay maging chairman para mapakita niya doon sa taong bayan na naghalal sa kanya bilang senador na ano, sulit yung boto ng lahat ng bumoto sa kanya kasi napakabigat nito, kailangan may tapang ka, tapos hindi mo sisinuhin kung sino man, pa man yung tatamaan ng investigasyon nyo, kahit ba yun eh, <clears throat> excuse me, miyembro ng administrasyon o miyembro ng kinakaaniban mo na uh, parang miyembro ng kung anong grupo ka, di ba? Doon sa, kasi yung mga government, ano natin, officials, meron, meron silang mga grupo, mga faction, halimbawa L D P Laban, di ba? Yung mga ganyan. So, kumbaga man, dapat kahit na kagrupo mo, kamiyembro mo, di ba? Kung ano man yung political, ano mo, <clears throat> circle mo, di ba? Eh, ano, o political membership mo, eh dapat, ano, willing ka na imbestigahan yun. Kasi ang tinitignan mo lang, mahanap mo yung mga tiwaling opisyal na sa gayon, syempre makagawa kayo ng ano, mga batas kung paano sila mapaparusahan at kung paano mai-improve yung sistema sa gobyerno para maiwasan kung halimbawa nga ano, merong mga anomalya, usually corruption. Talagang corruption ang inuusig dito. Kasi guys, yung tungkol naman sa mga kapirahan, parang nasa ombudsman naman yan, Sandiganbayan, di ba? So dito, masasabi ko na ano, parang nagpe-play safe si ano, Senator Francis Tolentino kasi ano eh, yung wala siyang mai, ano, ma-prosecute o kumbaga man yung hindi man lang siya magkaroon ng tapang na kung sino man yung imbestigahan kasi nagpe-play, nagpe-play safe siya kasi kumbaga man syempre sa administrasyon, no? At tapos yung membro siya ng ano ni ano, uh, political group ni uh, ex-President Duterte, di ba?
So dito sa mga grupo na to, maaring may mga dapat imbestigahan na gumagawa ng korupsyon. Pero hindi niya ano, tinake yung opportunity na maging chairman nito, di ba? Bagkus, ah, binibitiwan na niya to. Eh samantalang ano, napakaganda nitong pagiging chairman na to kasi dito guys, talagang mapapakita mo kung gaano ka katapat sa bayan kasi ang uunahin mo, alamin yung mga tiwaling opisyal ng bayan, di ba? At saka yung mga ano, government agencies, di ba? Tapos para maparusahan sila. So guys, bali ang ah, lumalabas daw kasi na rason, kasi nga malapit na ang midterm election, next year na yon. So kumbaga man, parang pwede pa siyang ano, kumandidato para sa another term, kaso nga daw parang kulelat nga daw. O kumbaga man yung pangalan ni Senator Francis Tolentino, wala dun sa first twelve. Eh alam naman nating dose lang naman ang ano, mai-elect kasi ang Senado twenty-four lang yan. Kumbaga yung kalahati na dose, magtatapos na yung ano nila, term nila. So kailangan may pumalit ng dose na naman. Eh wala daw dun yung pangalan ni Senator Francis Tolentino dun sa dose na yun dahil nangungulelat siya. Ang sinasabi, magpo-focus daw sa re-election bid niya si Senator Francis Tolentino. Dapat hindi ganun. Dapat ano, wala, wala, parang self-serving yung ganun eh. Kasi para iniisip mo, paano ka na naman mai-elect na senador? Eh eto nga, bilang senador may inaatang na sa'yo mabigat na trabaho eh. Binitiwan mo pa. So bakit ka pa magpapa-elect pa sa susunod na eleksyon? Eh eto na nga, pwede mo nang hanggang matapos ang term mo. Saka at least na-accomplish mo kung ano man yung iniatang sa'yo, pinagkatiwala sa'yo yung pinakamabigat na committee sa Senado. Tapos eto tatanggihan mo pa. Dadahilan mo may term sharing. Eh yung ka-share mo na dun sa term na yun eh, ano pa, missing in action, di pa alam. Di ba? So masasabi ko guys, no, ah, parang hindi sulit na iboto pa si Senator Francis Tolentino sa susunod na eleksyon. Kasi dito nga elected pa rin siya eh. Kumbaga eto na yung chance niya na i-prove sa atin na talagang sulit yung pagkakaboto ng taong bayan sa kanya. Hindi pa niya gampanan ng ano, ah, full term. Bagkus kaya niya bibitiwan kasi nga syempre baka may masagasaan siya dun sa administrasyon ni Marcos o kaya naman yung mga kagrupo niya kay ex-President Duterte, di ba? Eh nagsisik siya ng re-election sa midterm. So kumbaga man gusto niya, friends niya lahat. At least, kumbaga man, yung mga fans ng mga sinumang mga senador na to, hindi magagalit sa kanya, baka at least ma-consider siya na isama siya kung pipili ng dosing senador. Kasi wala siyang na-offend. No, di ba?
So guys, masasabi ko, no, ah, kung kayo boboto kayo, no, sa next election, no, midterm, no, huwag niyo nang isama ang pangalan ni Senator Francis Tolentino kasi dito pa nga lang, no, meron siyang dapat gampanan na pagiging ano, chairman ng ano, Blue Ribbon Committee. Binibitiwan na niya. Kasi nga pansarili, mas una niyang pinopokusan. Ah, para magpo-focus siya, paano siya ano, ma-re-elect ulit next ano, uh, midterm election. Imbis na ang focus niya, paano makapaglingkod sa bayan dahil elected na nga siya. So, ba't pa i-elect? Eh, eto nang nasa, ano na siya, posisyon na, niya, na siya, senado na siya, senador na nga siya eh, hindi pa niya gampanan ng mabuti yung iniatang sa kanya na napakabigat. At sa trusted lang yun na ano, pwedeng maipagkatiwala yung may bayag. Tapos hindi pa niya tapusin, di ba? At bibitiwan pa niya. Kasi nga, syempre, magpo-focus nga siya dun sa re-election niya. Wala akong makitang dahilan eh. Kasi pinasubalian eh. Sinabi na nga ni uh, Senate President uh, Zubiri na hindi totoo yung term sharing. So, ayun lang guys ha. Nililiwanag ko lang sa inyo na hindi sulit iboto ulit bilang senador si Senator Francis Tolentino. O ayun lang guys ha. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!